Ay, tulo na sila kabuok. Oh.
Dugay mga. Ang dugay mga.
Kawawa talaga yung bata.
Bata kayo ko ano. Ano sa bata?
Okay, mga idol. Dito po kami ngayon sa ano po itong lugar na to?
Mga lods, sabi kasi na ano, uwi na muna kami kasi yung joyride namin parang wala naman ano,
May ano na, may ulan na.
Yung paligid may ulan. Yan. Ulan.
Mga idol. Yung ano po is oh,
At dalawang araw kami ni Idol Elektra na joyride, mga lods. Hindi kami nag-video kasi punta namin kasi alam nila. Pero dito mga lods, uwi na lang kami. Kasi bahay na muna kami. Magtatanim ng kung ano-ano o ano pa kaya. Kasi mahirap na sitwasyon itong kung babalik kami sa bundok sa pag-explore. Doon kina Kuya Buds, medyo malayo-layo. Dito la Kuya SG, Idol SG, malapit. Pero si ano, nahuli na nila si Raven. At saka si Bert na lang yung ano, hanapin namin siguro. Tulong kami sa paghanap kay Bert. Sana mga lods, gabayan niyo yung Team SG na walang mangyaring masama sa amin. Pero sa hindi pa mga lods, uwi muna kami. Relax muna kami sa bahay. Yun yung plano namin. Para makapagplano ng maayos. Saka makapaghanda. Pag ano, pag tumawag na naman si SG sa amin na kailangan ng tulong, ayun, handa talaga. Kasi yung baril ko, kaunti na lang yung bala. Saka yung supply, konsumo namin, ni Idol, kaunti na lang din. Kaya uwi muna kami. Pag maghanda-handa, may mga ano, kailangan konsumo dalhin. Saka bala, magdagdag ng bala, gamot, dala ng gamot. Pag tumawag si SG, dito na kami. Automatic na tutulong talaga kami. So, yun ang plano mga lods. Parang umulan na oh. Ayun. Pala yan mga lods, ang laki. Hindi sa amin yan.
Yeah, idol. Okay ka lang.
Ta.
So, subaybayan niyo po yung video namin mga lods, papauwi. Kasi tayo siguro. Enjoy ka sa pag-joyride natin?
Oo naman.
Medyo. Joyride lang ang ginawa namin mga lods. Iwas sa ano ba? Kami na muna yung dalawa, yung binigyan namin ng oras yung kaming dalawa ba. Off cam lang ho kami mga lods. Sabi ni Idol, okay naman daw. So lods, okay na. Okay rin. Ako, okay rin itong joyride namin kasi experience ni mga lods ba na joyride kahit saan ano, kahit saan dalhin ang motor namin pa palayo. Dito muna tayo dito. Kasi masyadong mainit. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan muna tayo. Ito. Ano yan? Tago, tago.
Parang may nakikita po kami dito.
Nasa bigyan sa oh. Na.
Ah, parang oh, may dala-dalang bata.
Ay, naka-blue.
Oh.
Sud kan. Kisa man. Patay. Mas kinihunong ko nga mangihita. Sa idol. Pauwi na tata ha.
Sundan natin doon.
Muli ta siguro eh. Naman.
Sundan natin kasi kawawa yung bata.
Maski muuli ra ang tata.
Lang nga,
Ha? Nat bata ma-rescue na bata.
may bata ba oh, atong rescuehon kay luoy kayo bit-bit nung usa ka kuan.
Sa mo muli pa man tani. Di ta muli. Tara, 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 tara.
Di pa muli ato sa sundan.
Ulat ng bata. Tara, tara, tara.
Tara. Atong sundan.
Ha? Ang motor.
Atong sundan.
Tago sa to dito pit.
Sige sige, ako dala be.
Ha, ang dala. Oh, ako pa ni. Wala pa na kay.
Ayaw kay ayaw pandara.
Ito po mga lods, no, may nakita po kami ditong may dala-dalang bata pero kailangan namin kasi pauwi na sana kami. Pero kailangan namin na mailigtas yung bata mga lods. Tingnan namin yung ano. Hindi ko inano yung ano namin. Sundan namin yung ano. Tiningnan namin kung ano na, saan nila dinala. Ayan po. Yung motor namin na dala-dala, sinipti po ni Idol Edwin kaya ako lang muna yung nagdala sa ano niya, cellphone.
Okay, okay, okay. Patay.
Ayan po sila. Oh. Oh, sundan natin. Isip dito itong motor, Dol.
Tago naman to, tago na ko. Sabi sa dol, ay mo, imat, isuot to, imat na. Ito mga lods. Ganda kami. Ang agimat ni Idol Elektra, pinapasuot ko sa kanya. Bantay ha kay. Atong kalaban oh.
Yung narinig ko, Idol. Yung ano, Commander Gangis daw.
Ha?
Commander Gangis daw.
Commander Gangis ang pangalan?
Mm.
Oh. Huwag kang tumayo. May makita ka.
Ito mga lods.
Sa ngayon po mga lods, no, suot ko na po ito yung agimat ko. Kaya ito na po yun.
Magamit mo na yan.
Magagamit ko na ito kasi
Doon yung kalaban mga lods.
may pauwi na sana kami ni Idol Edwin pero may nakita kaming bata tinangay yung nakablo.
Bata itinangay na nakablo. Hindi naman siguro ito mga bandido kasi nakablo, hindi nakaitim pero may, ano, may pula sa ulo.
Tara sila, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Ikaw na doon.
Ano sa
Lapit tayo ng konti. Ikaw ba baka makita ka? Sige, bante, bante.
Magabi ko mga pandong.
Tara, lamok ay.
Dahil mo, hindi mo buhaton.
Tara, tara, lapit na ng konti.
Bro, igungkod mo.
Itim na!
Igisi ra dong di palit gipon. Igisi ha.
Ano sige mga mise?
Ingkat
Gusto na kamatay? Ano sige mga katawa?
Tawa ra.
Na! Klaro ha?
Ano dong?
Sama na!
Luya sa bata, oy.
Saman, patyo na na to!
Dol, sana mailigtas natin ngayon yung bata kasi
Ano dong?
Ano na ka mamatay?
sinabi na na ano, papatayin daw nila.
Ano loob ka?
Ito sa kabandong.
Ito lang ito.
Sarap ng julot. At sila ron.
Patay ng bata daw. Patay na.
Tawa ka? Ganun ka tatawa mo ha?
Diyan sa mga ba, kita na matabay.
But, gidala na dire kay alay daw.
Uy, tumulog sa
Luoy nga, para ni sa tuwa.
Sana idol, maano natin yung bata.
Spiderman?
Mailigtas na tong bata.
Ah, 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 ah. Spiderman.
Lugaya ba ito isang? Tayo na!
Uy, napaday sila kauban.
Tayo na nga.
Ah, ay, oh.
Ay, zombie na.
Uy, tulo din na sila kabuok oh.
Ang dugay mga.
Masan, pero pa ko. Tama na.
Ang dugay mga.
Ako gyapit dito.
Patira sila eh.
Iyo, ialay na to na para mabalik ato ang power.
Kawawa talaga yung bata.
Asa man nila sa kilalay.
Iyo na. Bata pa yung ano.
Oh.
Wapo na kay bata. Pero itong kapangyarihan, ay, mabalik itong kapangyarihan.
Oh.
<laughs> Oh. Man ron na, may mga bata na, bata. Tama na yung bata itong kanon, kaya para itong kapangyarihan, dugay ma... Wala.
Ako! Si Commander Gangis!
Eh.
Pagulutlag bala!
Ho, ho. Eh.
Ah, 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 ah.
Commander, tama yung Commander kung ato na yung mga kaning bata na.
Walay mga sinusukol ako!
Ako yawa ay yung tawana day ay.
Kay mamatay!
Iya ka di, iya ato nang ikan ron, ihalad na ron.
Tulo di duha raman ang kita na to dol.
Ihalad na to na.
Ano ka?
Ngayon, ayan mga idol na sana mailigtas ko yun, mailigtas namin yung bata na dinadala nila kasi sabi ni ano, Commander Gangis is ialay daw.
Eh, bantay na ko dyan. <laughs>
Sabi mo, bra! Matay di ba?
Tama na mga alas 12 sa udto na ito ni Tiraon. Kanang alas 12. Ya, ang atong kapangyarihan mo itek.
Oh. Sumala!
Ah, patay, di ba sila mga vlogger nga mabot? Sige sa mga vlogger atong patyon.
Kapit na sa Nintendo ko.
Hapit ito dog.
Oh.
May pang oras alas 12 na ito na tirahon. Alas 12 ang effect sa ang power mawala. Alas 12 po ang pagsugod.
Oh.
Untong!
Eh!
Ah! Gabot! Ikaw ka bang ibalik ikaw pa yung gusto ko pabalik dire.
Oh.
Isa ka na. Sige. Bantay pa kayo na.
Tabang nagbantay ng bato.
Oh.
Sana ngayon no, mga idol. Mailigtas namin yung bata na dala-dala nila.
Ano?
Oh, nag-uusap pa sila. Nag-uusap pa sila, nag-uusap. Ano kaya pinag-uusapan nila?
Oh!
Oh. Ah, buka.
Ano ba nga ka na ah? Bantay mo na!
Dili. Dili.
Oh!
Hindi ko isa na cover na rin. Tulog. Bantay.
Ah, ako panihon to isa.
Oh.
Ay, daghan din sila mga idol. Si Idol Edwin po is nag-ano po sa kabila po.
Iya.
Ano, gwapo sa bitay Rio.
Magkikot rumay.
Ma.
Yung sinabi ni Commander Kangis po is di daw siya matabla ng bala.
Tang bata.
Dula.
Kamay mo.
Dula. Bata pa dun.
Idol, sana mailigtas natin yung bata, Idol.
Bantay.
Ito sa atin yan.
Kasi kawawa talaga yung bata, Idol.
Iyangan. Uy. Sige, idakpan ka na mo dong.
Tanay si laag-laag. Awa.
Tamba kay timogid. Mabalik na mo katanggal mo.